Ayan guys, isang maulang gabi sa ating lahat.
Black Earth.
Kita ninyo yan nasa harapan. Hindi na ako magsasalita. Alam na ninyo yan. Oh.
Birthday na.
Late celebration po yan ng aking birthday. Dumating yung mga anakis ko.
Mga pamangkin ko.
Saka mga pamangkin, apo. Dito lang yan po sa bahay.
Kumakain
Ilalapag.
Yan. Yan lang po ang handa. Paris-paris lang. Kita niyo.
Alam mo pa.
Yan. Shout out sa inyo lahat. Maulan ang ating Holy Week ngayon. Kaya ingat-ingat po tayo. Ingatan po natin ang ating mga sarili. Lahat ganitong tag-ulan, mga driver dyan. Alam kong nagmamadali kayong umuwi pero huwag niyong madali ng buhay niyo. Yan. Hanggang dito na lang. Isang magandang gabi ulit sa ating lahat. Pilipinas, buong mundo. Maiksi lang po ang video natin. Salamat. Paki-subscribe na rin, paki-pindot ang notification bell, paki-share na rin para marami pa tayong mga pag-aanuhan. Anong pag-aanuhan? Pag-subscribe. Yan. Bye-bye.